Good morning, everyone, and happy Sunday. Etong premiere na ito ay super rush. Kagigising lang. Eto, hindi pa ako nag-toothbrush, hindi pa ako nagsuklay, hindi pa ako nagpalit ng damit. And I just wanna greet the special person in our YT world at naging kaibigan na rin, Ma'am Bless. Happy, happy birthday. Wishing you all the best. Wishing you, Ma'am Bless, good health always. At in your journey, may God bless every area of your life. At patuloy nawa na huwag kang magsawa sa pagtulong sa katulad po naming small YT YouTubers. Malapit na akong magpagawa ng elevator sa loob. Mansion na ang aking bahay. Magiging masaya ang aking kilolo. Ayan, napakalaki niya. Yan, yung pinakamalaking pagong na meron ako. At ito naman yung kanyang mga kasama. Ayan. Merong pito. Pito ang mga pagong na to. May pito. Ayan. Mga baby din dati dit mga to. Ayan, malalaki na sila. Huwag kayong mag-alala. Mansion na ang bahay ko. Ginawa ni Ma'am Bless. Ginawa ni Sir Didi. Pagtulong ni Paul, RPD. At hindi ko na ma-mention yung iba. Alam niyo na kung kayo nanonood dyan. Guys, huwag kayong mag-alala, mansion ng ating bahay. At mga box turtle na rin mga to. Ito. Ayan, huwag kayong mag-alala. May swimming pool na kayo. Hindi lang itong maliit na swimming pool later. Magiging ano na, permanent at malaking ano, isang palapag yung ano ninyo, swimming pool ninyo. Huwag kayong mag-alala. Ang aking beardeddragon, ayan siya, si Benny. Hi, Benny. Good morning. Ayan. Isang palapag rin sa iyo. Aking cute na cherry. Isa ring palapag yung para sa iyo. Huwag kang mag-worry dyan. Ayan, malaki ang magiging bahay mo. Isang palapag. At Sky, ang aking Sky. Ayan, ang chameleon. Ayan, isang palapag rin sa iyo. Okay? Rainbow, narinig mo yung sinabi ko, isang palapag din yung bahay mo. Okay? Blue. Isang palapag din yung bahay mo, Blue. Hi, Blue. Ayo, ang cute-cute ng aking Blue. Natuwa siya sa isang palapag.
Kako na ba magiging bahay niya. Narinig ni Blue. So again, thank you, Ma'am Bless, for everything. Salamat. At sa lahat pa ng ating mga friends, so ulitin ko, thank you so much. Thank you for sa lahat at laging pag-support sa aking bahay. Ayan, God bless everyone. God bless you all.